Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikasampung araw sa buwan ng Hulyo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, sinabi ng PAGASA na ang uh, maalinsangang hangin mula naman sa karagatan ng Pasipiko na tinatawag na easterlies o amihan ang patuloy na magdadala ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa sa araw na ito ng Miyerkules. Ang mga residente ng Palawan at ng Kabisayaan binalaan ng PAGASA sa potential flash floods o landslides dahil naman sa paminsan-minsang katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan at mga pagkulog pagkidlat dala naman ng easterlies. Ang kaparehong weather system ang magiging dahilan din ng pag-uulap ng kalangitan na may dalang isolated rain showers, pagkulog at pagkidlat sa Bicol Region, sa mga lalawigan ng Quezon, Aurora, Isabela at maging Cagayan. Ang natitirang bahagi ng bansa, asahan na rin daw ang bahagyang pag-uulap ng kalangitan na may kasama ring isolated rain showers. Paalala din ng PAGASA sa publiko na ang mga severe thunderstorms ay pwedeng maging dahilan ng flash floods o mga pagguho ng lupa. Ayon sa PAGASA, wala naman silang na-monitor na anumang tropical cyclone or low pressure area malapit o nasa loob man ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa araw na ito ng Miyerkules. Pero ayon sa PAGASA, ang southwest monsoon na tinatawag ding habagat ay muling lalakas sa mga susunod na araw at ito ang magiging dominant weather system sa ating bansa. Ang Palawan at ang kanlurang bahagi ng Mindanao ang unang tatamaan ng mga monsoon rain, sabi pa ng PAGASA.